And respect.
For, for fish.
Catch and release. Catch and hungry, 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 hungry.
Bears fish here too. If the bear is present, leave the area. Okay, guys, pag may na-jolly ka, stop killing fish with your smartphone. Fish need water to breathe. If you are required to release fish, keep it in the water. Avoid excessive catch and release. Diba nakita nyo yan, guys? Bawal. Pag masyadong madami. O, yan. Ka pag may bear, out ka na dito. Ay, alis ka na. So, guys, nagdala kami ng uh, junapay. Tinapay. Sabi ko na sa inyo, alas siyete ng gabi. Dito kami sa lake, mahangin dito.
Ang daming itik, dali!
Ay, daming itik! Pupunta ko na. Patingin mi, asan? Aray!
Lumalayo sila!
Ay!
Ayun, oh, lima!
Hoy! Hoy! Uulamin namin kayo! Hoy! Buraot! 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 Ay! Hala! Lumayo sila! Parang maliliit, mi.
Kasi may tao.
Quack, quack, quack. Quack, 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 quack. Quack. Lake weeds.
Doon, doon ka sa may tulay.
Yun guys, oh. Mi, fish lake to me, fish lake. Ay, dam lang daw to guys, dam. Dam lang to me.
Ayan, oh.
Diyan, sa white na yan, nag-generate ng electricity.
Yan doon sa baba.
Ay, doon yung fish lake sa baba. Diba? Sabi ko sa inyo guys.
Yun, oh, lumipat na.
Ayun, lumipat na sila. Hinuhuli kasi yan guys, pwedeng ulamin.
Tinatakot sila.
So beautiful. Kaso, kaso guys, kailangan may license ka rin pag nagha-hunt ka. Katulad ng fishing.
Marumi. Marumi ko yung dumi.
Dam lang to tay, pero ang ganda tay, ano? Sino mag-aakalang dam to? Kung sa Pilipinas to, niliguan na to ng mga Pilipino eh. <laughs>
Mini dam.
Ganda, no? Mi?
Ayun yung mga itik, oh.
Parang reservoir lang to eh, na may pag umuulan.
Oo.
Mi, ano to, Mi? Dito nanggagaling yung tubig na ano?
Hmm. Reservoir yan, pag umuulan dyan bumabagsak, may ipon.
Ah. So, ibig sabihin malalim to. Reservoir.
Tignan mo nga katahimik.
Ito ay uh, dam lang to, reservoir. Ganda, no? So, Ito guys, tong lake na to, reservoir lang to. Parang dito naiipon yung tubig. Putik. Pero walang ahas dito guys. Kaya hindi ka masyusyokot. Kasi hindi nabubuhay ang ahas dito. Uh-huh. Uh-huh. Pero nakakita tayo ng wild duck. Yahoo! So, ayun. Ito tayo galing sa kabila kanina. So, naglakad tayo kaunti. So, ah, dam nga. Tingnan nyo guys ang dam. Oh. Oh, diba? Dam. Ganito ba makaganda yung dam eh. Lalanguyan natin to na. Char.
No!
Bags may nakalagay, danger, high voltage. So, so this is the dam. So beautiful in here. Ito lang kasi video ko mi na matino yung kamay ko mi. Ang ganda. Ang ganda.
Tignan ko nga kung
Na nature.
Papain ko mamaya.
Uy, may, may dala kaming tinapay dyan sana, mi.
Testing ko tinapay kung ganun kalaki.
Kasi nga, mi sabi daw, ano, lalapit daw mi yung fish.
Pero wala naman siya.